Natin na mayroong mag-aaklas. Which is magandang balita na pinaghahandaan na ni Bangag ang kanilang exile. Handa nang tapusin ang kadyutahan ni Liza Tanas.
Kinumpirma ng puting ahas ng kontrobersyal na vlogger na si Maharlika na di umano'y naghahanda na ang pamilya Marcos ng kanilang pagtakas paalis ng Pilipinas. Ito'y matapos mapag-alamang kumbinsido na ang mga unipormadong kapulisan at militar sa pagiging bangag ni Pangulong Bongbong Marcos at dagdag pa dito ang malawakang korupsyon sa Marcos administration. Tila tama nga ang naging pahayag noon ni dating Pangulong Duterte na magagaya si BBM sa kanyang yumaong ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. na napilitang tumakas sa bansa dahil napatalsik sila sa Malacañang bunsod ng People Power. Kabado na di umano ang palasyo dahil anumang oras ay maaring lumusob na ang militar at ang sambayanang Pilipino at hihilahin si BBM palabas ng Malacañang. Kaya naman, uunahan na di umano ng mag-asawang Marcos na tumakas bago pa ang kanilang tuluyang pagbagsak sa kapangyarihan. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, dapat hindi sila i-exile, ikulong silang lahat once na nagregroup tayo at i-freeze lahat ng assets nila. From BBM down to corrupt congressmen and corrupt government agencies, secretary and undersecretary at mga bawat kasabwat na civilians. Lahat ikulong, tapos i-death penalty. Lagi ko pong panalangin na sa 2025 ay si VP Sara na ang presidente ng Pilipinas. Hindi na dapat magtagal pa dyan sa administrasyon ang mga adik. Masyado nang kawawa ang Pilipino sa ginagawa nilang pagnanakaw, pakikipagsabwatan sa mga sindikato ng droga at smugglers. Para sa akin, huwag paalisin ang Pilipinas. Lahat ng mandarambong na yan, paalisin sa pwesto. Pag nakaalis na, kulong agad, house arrest. Imbestigasyon agad-agad. Lahat sila walang pipiliin kahit yung House of Representatives. Pag napatunayan at sure na mapatunayan, kulong sa normal na kulungan, tapos gawa agad ng batas, death penalty, saka isalang mga yan sabay-sabay. Ubos na ang pera ng bansang Pilipinas, mga kababayan. Nasaan na kayo? Tapos hindi pa kayo nakikiisa sa sulong ng mga protektor ng mga Duterte.
So napag-alaman natin na, di ba kagabi, kaya ba yung the other night, kasi kagabi di tayo nakapag-vlog at nagkaroon ako ng party-party with friends, na mayroong mag-aaklas. Di ba? May mag-aaklas at abangan-abangan natin yan. Pero kanina, yeah, kanina umaga dito kasi madaling araw na ngayon, ay meron na naman tayong natanggap na balita. Ano ba? Ano bang gusto nyo? Sabi ni Tata Aninyon, forced exile.